Noong linggo, pinag-usapan ng taong ito ang tungkol sa iyo. Sinabi sa iba na ikaw ang anghel na lumitaw sa buhay niya. Ang nagdala ng liwanag, ang nag-abot ng kamay, ang nag-alok ng lahat ng walang hinihinging kapalit. Pero, dahil sa kayabangan, kakulangan sa pagiging mature, o dahil lang hindi niya naintindihan ang halaga ng iyong pagkakaroon, siya'y nagpasya na lang na huwag pansinin. Ngayon, malayo sa iyo, na-realize niya ang pagkakamali. Nararamdaman ang pangungulila. Alam niyang sinayang ang isang bagay na maaaring hindi na muling dumating. Humahapdi ang kanyang boses habang pinag-uusapan ka. Tumitibay ang kanyang puso. At lumitaw ang katanungan, may pagkakataon pa bang makabalik? Kung sakaling magpakita muli ang taong ito, makikinig ka ba sa sasabihin niya? Ngunit hindi lang ito isang katanungan. Patuloy na pumapasok sa isip niya. Lumilitaw ka sa mga pinakahindi inaasahang pagkakataon. Sa gitna ng mga usapan, sa kalagitnaan ng gabi, sa mga lugar na dati ay nandyan ka. Para bang ang panahon ay humihingi ng sagot na matagal na niyang ipinagpaliban. Nahuli niya ang kanyang sarili na naaalala ang paraan ng iyong pagsasalita, ang pag-aalaga sa mga detalye, ang mga hindi inaasahang mensahe, at ang paraan kung paano ka palaging nandoon kahit hindi siya karapat-dapat. At sumakit ang katotohanan. Dahil ngayon, wala ang iyong tingin, wala ang iyong haplos, wala ang iyong boses, lahat ay tila maliit. Ang panghihinayang ay mabigat. Noong linggo, habang pinag-uusapan ka, ang pag-amin ay lumabas ng hindi niya namamalayan. Ang mga salita ay kumawala na parang kinakailangan talagang masabi. Para bang ang puso niya ay pinigil ng masyadong mahaba. "Sinira ko ang lahat." Iyon ang sinabi niya. Walang paligoy-ligoy, walang dahilan. Yun lang. At pagkatapos ay nanahimik. Dahil sa kaibuturan, alam niyang ang ilang pagkakataon ay hindi na babalik. Ngunit kung sakaling bumalik, kung sakaling magkaroon ng pagkakataon na sabihin ang lahat ng hindi niya nasabi, kung sakaling makatitig muli siya sa iyong mga mata at aminin na siya ay tapang bulag, na pinabayaan ang dapat sana niyang pinangalagaan. Ang tanong ay hindi lang kung may oras pa. Ang tanong ay kung handa ka pa bang makinig. Dahil sa mga dahilan na ito, ngayon ay namimiss ng taong ito ang iyong presensya. Hindi tulad ng taong nakaramdam ng pansamantalang pangungulila, kundi isang taong nakapag-isip, huli na, na nawala ang isang tao na hindi niya dapat pinakawalan. At ang kawalang ito ay hindi nawawala. Nararamdaman mo bang may mga bagay pa sa kwentong ito na dapat sabihin? O huli na ba? Ang tanong na ito ay nanatili sa hangin matapos ang mga salitang binitiwan. Hindi inasahan ng taong ito na magiging madali ang pag-amin.
Pero, nang siya ay makapag-isip, huli na ang lahat para bumalik. Ang tahimik na sumunod ay mabigat. Dahil sa sandaling iyon, sa gitna ng pag-uusap, naunawaan niya ang isang bagay na baka alam na niya noon pa man, ngunit hindi niya kailanman inamin, nawala niya ikaw. Nawala, hindi dahil umalis ka ng walang dahilan. Kundi dahil itinulak ka niya palayo, kahit sa kabila ng lahat ng gusto mong gawin ay manatili. At ngayon, hindi na niya alam kung paano ito ayusin. Mula noong araw na yon, walang tigil ang kanyang mga iniisip. Ang alaala ay pinapakita sa kanya ang lahat ng mga bagay na naiwan, ang mga pag-uusap na kanyang pinabayaan. Ang mga mensahe na hindi nasagot. Ang maliliit na bagay na noong panahong iyon ay tila walang halaga, ngunit ngayon ay napakalaki ng pagkawala. Ang paraan na laging inaasahan mo kahit na walang ibang umasa. Ang pagmamahal na nandyan kahit na walang kapalit. Lahat ng ito, ngayon, ay parang isang pagkakamali na hindi na pwedeng burahin. Dahil ang totoo ay hindi ka lang isa pang tao. Ikaw ang taong dumating nang walang ibang sumulpot. At ngayon, ang kawalang ito ay naging hindi makayanan. Ngunit paano babalik pagkatapos ng lahat? Paano sasabihin na, sa kaibuturan, alam mong espesyal ka, ngunit hindi mo alam kung paano hawakan ka? Paano harapin ka pagkatapos ng mahabang katahimikan, pagkatapos ng maraming beses na pinabayaan, at sa kabila nito, patuloy pa ring sumusubo? Ang pagdududa ay umuubos. Dahil may takot sa sagot. At kung ayaw mo nang makinig? At kung nagpatuloy ka na sa iyong buhay? At kung ang tanging bagay na natira ay ang pagsisisi? Ang taong ito ay madalas nang kumuha ng telepono. Binuksan ang iyong pag-uusap. Nakatitig sa screen. Pero anong maaari niyang sabihin? Eh, kamusta ka? Mukhang kaunti lang. Parang mahina kumpara sa lahat ng naiwan sa likod. Dahil, sa kaibuturan, alam ng taong ito na dapat sana ay maraming bagay ang nasabi noon pa. Na dapat sana ay naging tapat siya nang nandyan ka pa. Na dapat sana ay inamin niya na mahalaga ka bago ka mawala. Ngayon, ang bigat ng panahon na walang kasagutan ay isang pasanin. At sa kalagitnaan ng gabi, sa katahimikan, tanging isip na lang ang natitira, kung tatawagin ko siya, maririnig pa ba niya ako? Ano ang gagawin mo kung dumating ang mensaheng ito sa iyo ngayon? Sasagot ka o iiwan na lang ito? Ang tanong na ito ay umuukit sa isipan ng taong ito nang higit pa sa nais niyang aminin. Ang bawat pagsubok na umusad ay tila nabigo dahil sa kaibuturan, hindi natapos ang nakaraan. Hindi sa tamang paraan. At ngayon, habang hawak ang cellphone sa mga kamay, nagdadalawang isip. Nagsusulat, binubura. Nagsusulat muli. Pero tila walang sapat. Dahil hindi lang UI ang kailangang sabihin. Hindi lang namimiss kita ang makakalutas sa lahat. Ito ay isang bigat. Isang pagkakamali. Isang katiyakan na kung kumilos siya ng iba, nandyan ka pa.
Ngunit wala ka na. At ang kawalang ito ay naging isang butas na imposibleng punan. Lumilipas ang mga araw, ngunit hindi katulad ng dati. Dahil ngayon, bawat lugar, bawat tunog, bawat alaala ay nagbabalik sa iyo. Yung kapehan kung saan nag-usap kayo ng matagal, ngayoy parang walang lasa. Yung kantang lagi mong pinapadala, ngayon ay masakit pakinggan. Yung ugali mong dati ay di napapansin, ngayon ay detalye na nagpabigat sa lahat. Napagtanto ng taong ito na nawala ka sa mga detalye. Dahil hindi ka umalis ng biglaan. Unti-unting umalis ka. Unti-unting sumuko. Una, tumigil na sa pagpapadala ng mensahe na may parehong dalas. Pagkatapos, tumigil na sa pagpilit nang ang mga sagot ay malamig. Mula noon, ang katahimikan ay naging rutina. Hanggang isang araw hindi ka na talaga nandyan. At ngayon, pagkatapos ng mahabang panahon, pagkatapos ng sobrang pagpapabaya, ang natitira ay ang pagdududang humihirang. Kung mayroon ka pang nararamdaman. Kung may puwang pa para sa isang paliwanag. Kung mayroon pang pagkakataon. Ngunit, paano kung huli na ang lahat? At kung hindi mo na gustong makinig? At kung ang natira na lamang ay ang kawalan ng lahat ng maaaring nangyari, ngunit hindi kailanman nangyari. Ang mga mensaheng na-type at na-delete ay nag-ipon na. Bawat pagtatangkang makipag-ugnayan ay may dalang bigat. Ngunit sa kalooban, alam ng taong ito. Alam niyang kung hindi siya magsasalita ngayon, maaaring hindi na siya makapagsalita pa. Alam niyang kung hahayaan niyang lumipas ang oras, baka ang kanyang buhay ay umusad na ng walang balikan. Alam niyang kailangan niyang magsabi ng kahit ano. Ngunit ang takot ay humahadlang. Ano ang dapat gawin kapag dumating ang pagsisisi sa huli? Ano ang dapat gawin kapag, sa unang pagkakataon, ang katahimikan ay hindi na isang pagpipilian, kundi isang hatol? Naubusan ka na ng taong ito. Ngunit naubusan na ba talaga siya ng tuluyan? Kung ang mensaheng ito ay dumating sa iyo ngayon, ano ang gagawin mo? Iba-block o sasagutin? Ang pagdududang ito ay kumakain sa taong ito. Higit pa sa dapat. Higit pa sa inisip niyang maaaring mangyari. Dahil lumipas ang oras, ngunit wala namang naglaho. Ang mga alaala ay nananatiling buhay, buo, parang nangyari lahat kahapon. Parang ang haplos ay nananatiling sa balat. Parang ang tunog ng iyong boses ay patuloy na umaabot sa mga walang laman na sulok ng bahay. At ngayon, ang cellphone ay nandyan, nasa palad, naghihintay. Ngunit mayroon bang karapatan siyang tawagan ka pagkatapos ng lahat? Mayroon bang maaari pang mangyari pagkatapos ng katahimikan, pagkatapos ng kawalang interes, pagkatapos ng pagpapanggap na ikaw ay wala, maaari pa bang mayroong kahit anong bagay? Ang takot na subukan ay nahahalo sa takot na hindi na subukan muli. Dahil may posibilidad na simpleng titignan mo ang notification na yon at hindi ito pansinin. Na babasahin ang mensahe at i-delete. Na walang mararamdaman. At ito ang pinakamasamang posibilidad sa lahat.
Dahil nangangahulugan ito na habang inisip ng taong ito na kaya niyang magpatuloy na walang ikaw, talagang nagpatuloy ka. At nasanay ka na sa kawalan. At natutunan mong mabuhay ng wala. At ngayon, marahil wala ka nang gustong mangyari. Ngunit, paano kung gusto mo? At kung, sa kaibuturan, mayroon pang espasyo, isang maliit na puwang na nakabukas, kung saan makakapasok ang taong ito? E kung sakali, sa kabila ng lahat ng pagsisikap, sa kabila ng pagsunod sa kanyang buhay, may natitira pa bang anuman? Ito ang tanong na nagpapanatili sa taong ito na hawak ang kanyang cellphone. Dahil ang totoo, hindi na muling naging pareho ang buhay na walang ikaw. Dahil, kahit na matagal na ang lumipas, hindi pa rin siya natutong mabuhay na walang iyong presensya. Dahil, sa lahat ng maling desisyon na kanyang ginawa, ang pagkawala sa iyo ang pinakamasakit sa lahat. At ngayon, ang tanging bagay na natitira ay ang takot. Takot na subukan at baka huli na. Takot na hindi subukan at kailanman ay hindi malaman. Takot na mabasa mo ang mensaheng ito at simpleng wala kang maramdaman. Ngunit ang mas masakit sa lahat ay ang malaman na kung pinahalagahan ka niya noon, hindi na niya kailangan nandito ngayon, sinusubukang ibalik ang isang bagay na hindi dapat nawala. At muli ang tanong ay umuulit. Bablokehin ba o sasagutin? Ngunit, sa kaibuturan, marahil ang tunay na tanong ay iba. Gusto mo bang tawagin ka ng taong ito? O huli na? Ang cellphone ay nakahawak sa kamay, ang mga daliri ay lumulutang sa ibabaw ng screen. Ang mensahe ay hindi pa naipapadala. Ang taong ito ay nag-isip kung ano ang sasabihin. Nag-iisip kung paano sasabihin. Ngunit sa kaibuturan, ang problema ay hindi ang mensahe. Ang problema ay marahil, anuman ang sabihin, wala nang anuman ang magagawa. At ang posibilidad na ito ay nakakabigat. Dahil nang hindi ka niya pinansin, inisip niyang palagi kang nandyan. Inisip niyang maaari siyang umalis, at kapag gusto na niyang bumalik, nandyan ka pa rin na naghihintay. Ngunit paano kung wala ka na? At habang nagtagal siya sa pag-unawa sa kung ano ang mayroon siya sa kanyang mga kamay, may ibang dumating at humawak sa iyong lugar. At kung may ibang taong nakita ang halaga na siya lamang nakikita pagkatapos niyang mawala ka. Ang ideya na ikaw ay kasama ng ibang tao ay nagdudulot ng pananakit sa dibdib na hindi maitatago. Hindi dahil siya ay seloso. Hindi dahil ayaw niyang maging masaya ka. Ngunit dahil ngayon, higit kailanman, alam niyang nawala na siya sa karapatan na makasama ka. At ang taong ito ay nandyan, nakatingin sa screen, binabalikan ang lahat ng hindi niya pinahalagahan. Bawat ngiti na dapat sana ay naiingatan. Bawat salitang dapat sanang nasabi. Bawat sandaling dapat sanang na-enjoy. At ngayon? Ngayon, ang tanging mayroon ka na ay mga alaala at panghihinayang. At isang tanong na umuukit sa isipan, kung ipapadala ko ba ang mensaheng ito, mayroon pa bang pagkakataon? O mas masahol pa? Kung hindi ko ito ipapadala, maghihirap ba ako sa tanong na anong maaaring nangyari? Ang bigat ng hindi makapagdesisyon ay di matitiis.
Dahil ang taong ito ay palaging lumalayo sa sariling nararamdaman. Palaging pinabayaan ang nakikita. Palaging mas piniling magpanggap na walang pakialam. Ngunit ngayon, kapag sa wakas ay naamin na, maaaring huli na. Marahil, umabot ka na sa napakalayo. Marahil, ang sagot mo, kung darating man, ay isang sana ay okay ka, na malamig, pumutol, na walang puwang para sa sagot. Marahil ay wala ng sagot. At kung ito ang kailangang bayaran dahil sa hindi pagpapahalaga sa iyo. At kung ang natitirang bagay na wala na kundi ang katahimikan na siya mismo ang lumikha. Binabasa at binabasa niya ang mensaheng hindi pa naipapadala. Ang mga daliri ay nanginginig. Ang puso ay tumitibok ng mabilis. Ang isip ay sumisigaw na sumuko, nakalimutan na lang, na magpanggap na hindi siya kailanman sumulat. Ngunit, sa kalooban, isang tinig ang bumubulong ng ibang bagay. Kung may nararamdaman ka pa, bakit hindi mo subukan? Dahil marahil ang pinakamasama ay hindi mo siya baliwalain. Marahil ang pinakamasama ay hindi mo malaman ang kanyang sagot. Marahil ang pinakamasama ay ang mawala ng pagkakataon at magtagal sa buhay na iniisip kung paano sana kung nagkaroon ng lakas ng loob na tawagan siya. At sa wakas, sa isang huling malalim na hininga, nagdesisyon ang taong ito. Ngayon, ikaw na lang ang kulang na magdesisyon kung ano ang gagawin kapag dumating ang mensahe. Sasagot ka ba o buburahin? Dumating ang abiso. Ang tunog ng cellphone ay umuugong sa katahimikan. Tumingin ka sa screen. Nandoon ang pangalan. Iyon na pangalan. Iyang pangalan na hindi mo nakita sa loob ng mahabang panahon, ngunit hindi kailanman tuluyang nawala sa iyong isipan. Humigpit ang iyong puso, ngunit ang iyong mga mata ay nanatiling nakatuon, tila naghihintay dito na hindi mo maamin. Ano kaya ang nais ng taong ito ngayon? Pagkatapos ng napakatagal na panahon, pagkatapos ng napakatagal na katahimikan, pagkatapos ng napakaraming beses na tinangkang gawin mo, pinilit, naniwala at tanging indiferensya ang iyong nakuha kapalit. Ngayon, nang sa wakas ay nakapagpatuloy ka na, nang tumigil ka sa paghihintay, siya ay biglang lumitaw. At nararamdaman mo ang isang bagay. Isang bagay na hindi mo maipaliwanag. Galit ba? Nostalgia? Kuryosidad? O simpleng iyon na matagal ng pakiramdam na hindi kailanman nagtatapos ng maayos ang ilang kwento. Nandoon ang mensahe. Binabasa mo. Hi. Simple, maliit, parang walang nangyaring masama. Parang kayang ayusin ng isang salita ang lahat. At nakaiinis ito sa'yo. Dahil ang taong ito ay hindi alam ang bigat na dala niya. Hindi niya alam kung gaano ka niya nasaktan. Hindi niya alam na habang ikaw ay umiiyak ng tahimik, nagtatanong kung bakit hindi ka sapat, siya ay patuloy sa kanyang buhay na parang walang nagbago. At ngayon nais niyang makipag-usap. Ngayon nais niyang malaman kung kamusta ka. Humiga ka ng malalim. Hinahaplos ng iyong mga daliri ang cellphone. Maaari kang sumagot. Magtanong kung ano ang gusto niya.
Humiling ng mga paliwanag. O maaari mong burahin ang mensahe at magpatuloy ng hindi tumitingin pabalik. Ngunit ang totoo ay hindi ito ganoon kasimple. Dahil kahit anong gawin mong kalimutan, kahit anong sabihin mo sa sarili mo na hindi na ito mahalaga, mahalaga pa rin. Dahil ang taong ito ay bahagi ng iyong kwento. At kahit na siya ay nakasakit sa'yo, kahit na pinaramdam niyang hindi ka sapat, may bahagi pa rin sa'yo na gustong malaman. Gustong maintindihan. Gustong makita kung hanggang saan ito pupunta. Ngunit sulit ba talaga? Sulit ba ang panganib na muling buksan ang mga sugat na inabot ng napakatagal upang maghilom? O ikaw na ba ngayon, sa kaunang pagkakataon, ang may kontrol? Hawak mo ang cellphone. Dumarating ang oras. At pagkatapos, sasagot ka o buburahin? Tinutok mo ang iyong mga mata sa screen ng cellphone, ang notifikasyon ay nakabukas pa. Ang pangalan na roon, nakatigil sa oras, puno ng lahat ng nangyari at ng mga bagay na hindi kailanman naging. Ang iyong puso ay bumigat, ang iyong isip ay sumisigaw. Ano ang nais ng taong ito ngayon? Matapos ang napakatagal na katahimikan, ng labis na pagwawalang bahala, ng lahat ng pagkakataong ikaw ay naghintay at walang kapalit, ngayon siya ay nagpasyang lumitaw. Ang galit ay nakikipagbanggaan sa pag-curiosity. Ang pagmamataas ay nahaharap sa pananabik. Maaari mong baliwalain, burahin ang mensahe, at magpatuloy tulad ng dapat sana ay ginawa mo noon. O maaari kang sumagot. Ngunit, karapat-dapat ba ang taong ito sa pangalawang pagkakataon? Mayroon pa bang dapat sabihin? O marahil ang sagot ay nasa loob mo na. At ikaw? Sasagutin mo ba o pagbuburahin? Ipaalam mo rito ang iyong opinyon. Gusto kong malaman kung paano mo haharapin ang sitwasyong ito. At kung nagustuhan mo ang nilalamang ito, i-like mo at mag-subscribe sa channel para sa iba pang mga kwento tulad nito.